Nandoon siya, kasama ang bagong tao, pero ang isip niya ay wala sa kasalukuyan. Ang kanyang mga mata ay kumikilos na parang otomatiko, sinusuri ang madla para hanapin ang kilalang mukha. Hindi basta-bastang mukha, kundi ikaw yon. Isang bagay na kilala niya ng mabuti kaya't hindi na kailangan pang mag-effort upang hanapin. Sa bawat sulok na tinitingnan niya, kahit sa mga simpleng sitwasyon, ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa pag-asa na makita ka, na parang pilit niyang iniisip ang bagay na hindi niya gustong tanggapin. Hinahanap ka pa rin niya. Ang mga salitang pampalakas ng loob at malalambing na kilos ng bago niyang kasama ay tila hindi napapansin. Nagpapasalamat siya, syempre. Pinasasalamatan ang pagdamay sa pagtatangkang punan ang bakanteng espasyo. Pero kahit nandoon siya, nasa brasong iba, may parte sa loob niya na konektado pa rin sa'yo. Hindi niya ito kayang pigilan, hindi niya kayang iwasan. Parang likas lang ito, isang bagay na hindi kayang labanan ng lohika. Kahit sa bagong simula, mayroong bahagi sa kanyang esensya na bumabalik pa rin sa'yo. Alam niya yon, pero hindi niya ito sinasabi ng malakas. Ayaw niyang makapanakit ng iba, lalo na ang taong nagtatangkang maging bagong tahanan ng kanyang puso. Maginhawa ang bagong relasyon, pero hindi ito higit pa sa panghalili. Masama ang pakiramdam niya dahil dito, pero wala siyang alam na paraan para mabago ang takbo ng sitwasyon. Ang isipan ng tao ay mayroong sariling estratehiya, mga emosyonal na patibong, at madalas, ang mga salitang mag-move on ay nagiging pagtatangka lang na takpan ang katotohanang sumisigaw sa loob. Ginugugol niya ang oras para pigilan ang mga kaisipang ito, tinatangkang itago ang sakit na nararamdaman tuwing hindi niya sinasadyang mahuli ang sarili na iniisip kung paano pa rin hinahanap ng kanyang mga mata ang iyong presensya. Hindi niya alam kung ito ay nangangahulugang andyan pa ang pagmamahal, o kung ito'y isang paulit-ulit na alingawngaw ng kung ano'y minsan nang nagkaroon. Sa mga sandali ng katahimikan, habang ang kanyang bagong kasama ay nagkukwento tungkol sa isang bagay na karaniwan, pinapayagan niyang ipikit ang kanyang mga mata ng saglit. At doon, sa napakaliit na sandali ng katahimikan, isang alaala ang bumabalik sa isip, ang ngiti, ang kislap sa mga mata, ang paraan ng kanyang nararamdaman na ligtas sa kanyang yakap. Isa yung alaala na walang sinuman ang makakapagpalit. Minsan, sinusubukan niyang gawing makatwiran, sinasabihan ang sarili na ang mga damdaming iyon ay pansamantalang yugto lamang, isang bagay na kanyang malalampasan. Ngunit ang puso ay parang may sariling gusto. At tuwing iniisip niya na nalampasan na niya, na iniwan na niya ang nakaraan, ang kanyang isipan ay bumabalik, tila nakagapos sa isang masalimuot na siklo. Kahit sa gitna ng masasayang usapan, habang tumatawa ang kanyang bagong kasama, nararamdaman niya ang kawalan. Parang may kulang isang tao.
Nararamdaman niya na nawawala siya, na ang mga salitang pampalubag ay hindi sapat upang punan ang kanyang sinusubukang kalimutan. Ayaw niyang maging hindi patas. Ngunit mayroong isang bagay sa paraan ng kanyang patuloy na paghahanap ng mga mata, parang ang kanyang katawan ay alam na mayroong isang bagay na hindi pa tapos, isang bagay na hindi maaaring kalimutan ng basta-basta. Sa isang karaniwang hapunan, habang dumadaloy ang mga kwento, naramdaman niya ang isang pamilyar na presensya. Ang kanyang mga mata ay kaagad na lumipat sa direksyon ng ingay ng pagbukas ng pinto. At doon, sa maliit na galaw na iyon, naglaho ang ilusyon. Hindi ka niya nakita, ngunit ang mga alaala ng iyong kahulugan sa kanya ay buhay sa kanyang dibdib, parang hindi kailanman umalis. Sinubukan niyang itago, ngunit ang tahimik na takot ay bumalot sa kanyang tingin. Napansin ng kanyang bagong kasama ang pagbabago, ngunit walang sinabi. Sapat na ang kanilang pagkakakilala upang maunawaan na may isang bagay na lampas sa mga salita. Ngunit marahil hindi nila nalalaman kung ano talaga ang nangyayari doon sa isipan na yon. Sa isipan na patuloy na naghahanap sa iyo, alam mang hindi na dapat. Halos parang isang di namamalayang pagtugon. Lagi nang gumagalaw ang kanyang mga mata patungo sa parehong direksyon, para bang ang lakas ng isang hindi pa natatapos na damdamin ay may kapangyarihang nakaapekto pa rin sa kanya. Sinikap niyang kumbinsihin ang sarili na hindi siya patas sa taong nasa kanyang tabi. Sinubukan niyang piliting mabuhay sa kasalukuyan, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang siya'y hati. At iyon ay nagdudulot sa kanya ng malalim na pagkakasala. Hindi ito patas para sa kahit sino. Hindi sa bagong tao, na walang alam sa bigat ng kanyang dinadala, ni sa kanyang sarili, na nakapiit pa rin sa isang nakaraan na tila ayaw pasukin sa limot. At pagkatapos, isang araw, ang sitwasyon ay naging hindi na matiis. Habang naglalakad sa isang parke, kasabay ng kanyang bagong kasama, bigla siyang huminto. Ang kanyang mga mata, muli, ay naghanap ng walang tigil sa mga mukha ng mga tao. Nakaramdam siya ng kahibangan, pagkakaligaw, kawalan ng kapangyarihan. Ang taong nasa kanyang tabi, napansin ang biglaang pagbabagong iyon, ay nagtanong, "Okay ka lang ba?" Hindi niya alam kung ano nang isasagot. Nabara ang mga salita sa kanyang lalamunan. Walang simpleng sagot. Wala siyang masasabi na magbibigay ng kahulugan sa lahat ng iyon. Nariyan siya, ngunit nasa ibang lugar pa rin. At gaano man siya magsikap, hindi siya makadiskonekta. Paano niya maipapaliwanag ang hindi niya maintindihan? Paano niya aaminin na ang kanyang kaluluwa ay nakapulupot pa rin sa isang bagay na, sa parehong pagkakataon, ay hindi na maaaring maging? "Kailangan ko ng panahon," ay natatanging nasabi niya. Ngunit sa kaibuturan, alam niyang ang panahon ay hindi malulutas ang kanyang nadarama. Alam niyang, sa huli, ang kanyang puso ay maghahanap pa rin ng kung sino. Habang pinagmamasdan ang reaksyon ng taong nasa kanyang tabi, napagtanto niya na marahil ay hindi kailanman tuluyang mabubura ang nakaraan.
May ilang bagay na mananatili sa atin, anuman ang ating gawin o saan man tayo pumunta. May ilang koneksyon, gaano man natin sikaping baliwalain, ay sadyang hindi naglalaho. At nandoon, nakatayo sa gitna ng parke, sa wakas ay naintindihan niya ang isang bagay na matagal niyang iniiwasan, hindi siya kailanman tumigil sa paghahanap sa iyo. Kahit na lumipas na ang panahon, kahit na nagpatuloy ang buhay, ang kanyang mga mata ay sumusunod pa rin sa parehong ruta. Nandoon siya, hindi gumagalaw, ang mga mata ay naglalakbay sa gitna ng karamihan, sinusubukang iproseso ang pagbubunyag na kakarating lang kanya. Ang mga salitang kakasabi lang niya sa bagong kasama ay patuloy na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Alam niya na ito ay hindi makatarungan, ngunit alam din niya na hindi na niya kayang dayain ang sarili. Ang kanyang kaluluwa ay nasa ibang lugar, isang bahagi ng sarili niya ay nakakulong pa rin sa isang bagay na hindi niya alam kung paano pakakawalan. Ang tao sa kanyang tabi, laging napakaunawa, ay tumingin sa kanya ng may nag-aalalang tingin, ngunit tahimik. Marahil ay wala itong tiyak na ideya kung ano ang nangyayari, ngunit tila nauunawaan na may mas malalim na bagay na nagaganap sa loob niya. Walang mga salita na maaaring maglarawan sa buhawi ng emosyon na kumukonsumo sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa sakit na nagpapabigat sa kanya, ang sakit ng pagkakaroon ng hati sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Paano siya makakasulong kapag ang isang bahagi ng sarili niya ay nakatali pa rin sa isang lugar na hindi na niya kayang puntahan? Dahan-dahan siyang pumihit, nararamdaman ang bigat ng tingin ng ibang tao, at, nang hindi nagsasabi ng kahit ano, nagsimulang maglakad, parang ang paggalaw lang ang tanging makakapag-alis ng bagabag na kanyang nararamdaman. Ang mga hakbang ay otomatiko, ngunit sa loob niya, isang salungatan ang lumulukob sa kanyang isipan. Hindi na niya kayang ipagwalang bahala ang katotohanan, hindi na niya kayang magpanggap na siya ay nasa kapayapaan. Ang kanyang kaluluwa ay patuloy na tumatawag sa iyo, patuloy na hinahanap ang iyong haplos, ang iyong yakap, ang iyong tingin. Ang bawat kanyang kilos ay nakalubog sa walang humpay na paghahanap. Ang mga mata ay patuloy na naghahanap sa iyo, parang mayroong sagot sa isang lugar, isang kumpirmasyon na may something pa rin doon. Kahit hindi niya gusto, ang kanyang puso ay patuloy pa rin sa pagtibok para sa isang lugar, patuloy na pumipintig sa alaala ng lahat ng nangyari. Kung ano ang kanyang kinatatakutan ay ang pagkilala na baka hindi niya kailanman magawang magpatuloy habang ang apoy na ito ay nagniningning sa loob niya. Alam niya na walang sinuman ang maaaring pumuno ng puwang na iniwan mo, na patuloy na hahanapin ng kanyang mga mata ang iyong presensya, kahit saan ka man naroroon o sino man ang kasama mo. Ang pakiramdam na siya'y nawawala, ang pamumuhay sa dalawang mundo ng sabay, ay nagiging hindi na mapanindigan. Ngunit ang higit na nagpapangit sa kanya ay ang ideya na baka siya ay nakulong sa isang siklo ng pagdurusa, isang bagay na hindi niya alam kung paano makakawala. Natatakot siyang lumayo sa bagong taong kasama niya ngayon dahil, sa isang paraan, siya rin ay isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay, ngunit ang kanyang puso ay walang saysay na nahahati. At ayaw niyang aminin yon.
Ayaw niyang malaman ito ng iba. Ngunit hindi na niya kayang magsinungaling sa sarili. Muli niyang natagpuan ang sarili, nakatitig sa kawalan. Ang kanyang isipan, puno ng mga alaala na patuloy na nagpapahirap sa kanya, ay nagdala sa ibabaw ang bawat detalye ng maliliit na bagay, ang mga banayad na kilos, ang mga sandali ng komportableng katahimikan, ang mga tawanan na pinagsaluhan, ang mga pangakong hindi binigkas. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na iyon ay simpleng pangungulila lamang, isang pagnanasa na sa paglipas ng panahon ay mawawala. Ngunit alam niyang hindi iyon lamang. Ito ay mas malalim, isang bagay na kahit ang panahon o pagsisikap ay hindi basta-basta mabubura. Sa isang sandali ng tahimik na kawalan ng pag-asa, tinanong niya ang sarili, paano ko ito napakawalan? Paano ako magpapatuloy habang alam kong isang bahagi ng aking sarili ay kasama mo pa rin? Ang mga katanungang ito ay walang kasagutan, o hindi man lang mga kasagutang madaling mahanap. Sa sandaling iyon, napagtanto niya kung gaano kahirap at kalalim ang mga emosyon ng tao, kung gaano kalabirinto ang puso. Muli siyang tumingala sa taong nasa tabi niya, na pilit itinatago ang sariling sakit at pagkalito. Gusto niyang magsalita, gusto niyang magpaliwanag, ngunit walang salitang lumalabas. Natatakot siya na anumang salitang bibigkasin niya ngayon ay mas magpapalala lamang sa sitwasyon. Pero sa kaloob-looban, alam niya na may isang bagay na hindi na niya maaaring baliwalain. Hinahanap ka pa rin niya. At ang katotohanan, gaano man kahirap, ay hindi niya alam kung paano gawin ang kinakailangan. Hindi niya alam kung paano idiskonekta ang sarili sa bagay na patuloy na tumatawag sa kanya. Hindi niya alam kung paano magpatuloy kapag ang kanyang puso ay tila hindi nagpapahintulot. At sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng isang napakalaking kakulangan na halos hindi matiis. Ayaw niyang makasakit ng kahit sino, pero ayaw din niyang mabuhay sa isang kasinungalingan. Malinaw ang dilemang nasa harap niya, magpatuloy na subukang mabuhay ng isang bagay na hindi lubusang nagpapasaya sa kanya, o maging tapat sa sarili at, marahil, sa iba. Harapin ang katotohanan na ang kanyang puso ay nananatiling sa isang tao mula sa nakaraan. Umupo siya sa isang bangko sa parke, nakayuko ang ulo, nararamdaman ang bigat ng sitwasyon. Ang taong nasa tabi niya, nirerespeto ang kanyang katahimikan, ay naupo rin, walang pilit na pinapagsalita siya. Pero sa loob niya, ang laban ay malayo pa sa pagtatapos. May digmaan siya laban sa kanyang sarili. Hindi niya alam kung gaano katagal siya mananatili roon, hindi alam kung ano ang magiging desisyon, hindi naiintindihan kung paano haharapin ang katotohanan na ngayoy nakatambay sa kanya tulad ng isang anino. Pero alam niya na kailangan niyang magkaroon ng oras para magnilay-nilay, upang harapin ang kung ano talagang ninanais ng kanyang puso, upang maunawaan ang bagay na matagal na niyang itinatanggi. Mabagal ang paglipas ng oras, pero sa huli itinaas niya ang kanyang ulo at tiningnan ang taong katabi niya, hindi na may nawalang tingin, pero may higit na kalinawan. Alam niya na ang buhay ay hindi maaaring ipamuhay sa dalawang mundo. Kailangan niyang magpasya.
At, gaano man kasakit, ang kailangang gawin ay isa lang, huminto sa paghahanap sa iyo. Huminga siya ng malalim. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa hinaharap. Marahil kailangan pa niyang masaktan ng ilang beses upang ganap na maunawaan ang kahulugan ng pag-usad. Pero handa na siyang subukan. Hindi para sa taong katabi niya, hindi para kaninuman. Kundi para sa kanyang sarili. Alam niyang hindi agad mawawala ang sakit. Na ang proseso ay magiging mahaba at puno ng mga hamon. Pero alam din niya na, siguro, balang araw, titigil na ang kanyang mga mata sa paghahanap sa iyo. At, sa wakas, maaari na siyang mabuhay sa kasalukuyan, nang walang anino ng isang pag-ibig na, kahit malalim, ay hindi na magkakaroon ng puwang sa kanyang buhay. At doon, sa bangko ng parke, ginawa niya ang unang hakbang para maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng pagbitaw. Para tunay na maintindihan na, gaano man kahigpit ang pagkakahawak ng puso, kailangan ng buhay na magpatuloy tayo, kahit hindi pa tayo handa. Tumigil siya ng ilang segundo, huminga ng malalim, sinusubukang iproseso ang lahat ng kanyang nararamdaman. Ang banayad na hangin ng parke ay dumaan sa kanya, pero hindi nagdala ng agarang ginhawa. Ang kanyang dibdib ay nananatiling masikip, para bang may dinadala siyang hindi nakikita, isang bagay na hindi niya mahawakan, pero naroon, nakakapit. Ang desisyong ginawa niya kamakailan ay tila imposibleng tuparin, pero iyon lamang ang tanging pagpipilian na alam niyang kailangan niyang gawin. Hindi na siya maaaring magpatuloy sa pamumuhay sa anino ng nakaraang pag-ibig, hindi na niya maaaring hayaang hanapin ng kanyang mga mata ang isang taong wala na sa kanyang tabi. Ang taong nasa kanyang tabi, nananatiling tahimik, ay nagmamasid sa kanya na may halong pasensya at bahagyang lungkot. Maliwanag na alam ng tao na malayo ang iniisip niya, pero hindi ganap na naunawaan ang lalim ng pinagdadaanan niya. Siya ay naging maunawain hanggang sa puntong iyon, pero hindi rin niya alam hanggang saan posibleng magpatuloy sa ganoong kalagayan. Ayaw niyang maging hindi patas, pero hindi na rin niya maaaring lokohin ang sarili niya ng mas matagal pa. "Kailangan ko na umalis," sabi niya sa wakas, binasag ang katahimikang namamagitan sa kanila. Ang mga salita ay puno ng kahulugang hindi pa niya ganap na nauunawaan. Hindi niya alam ang aabutin ang kinabukasan para sa kanya o para sa taong katabi niya, pero alam niyang kailangan na niyang lumayo at harapin ang kanyang nararamdaman. Ang ibang tao ay tumingin sa kanya na may walang laman na tingin, na para bang ang mga salitang kanyang binigkas ay hindi makatotohanan. Na para bang may pag-asa siya na magbabago pa ang kanyang isip, na maibabalik pa niyang muli ang sarili sa kasama niya at sa kanilang sinusubukang buuin. Ngunit alam niyang hindi na siya maaaring magsinungaling. Ang taong katabi niya ay nararapat sa isang taong lubos na naroron, isang taong hindi nakakulong sa nakaraan. Dahan-dahan siyang tumayo, binigyan ng huling sulyap ang taong katabi niya. Hindi ito paghamak, hindi ito galit. Isa lamang itong pag-amin na ang panahon nilang dalawa ay dumating na sa wakas.
Isang yugto na kailangan ng tapusin upang pareho silang makausad, kahit anumang direksyon ang patutunguhan nila. At, sa ganitong paraan, isinagawa na niya ang kanyang unang hakbang palayo. Ang parke sa kanyang paligid ay tila napakalawak, at sandaling umiral sa kanya ang pakiramdam na parang nais siyang lunukin ng mundo. Ngunit kasabay nito, mayroong naglalarong pakiramdam ng kalayaan. Alam niya na ang landas sa kanyang harapan ay magiging mahirap. Walang mga maikling daan upang makatakas sa sakit, sa pangungulila, at sa konsensya. Ngunit mayroong isang bagay na puno ng pag-asa sa sandaling iyon, isang manipis na sinag ng posibilidad na lumitaw. Hindi na siya nag-iisa. Hindi na ngayon. Minsan, ang pinakamalaking laban ay hindi laban sa ipinapataw ng mundo sa atin, kundi laban sa mga damdaming iniingatan natin sa loob natin. At, marahil, ang pag-usad ay ang pinakatapat na paraan upang parangalan ang ating nararamdaman. Ano ang gagawin mo kung ikaw ay nasa kanyang pwesto? Nakaranas ka na ba ng katulad na pangyayari? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Tayong lahat ay naghahanap ng parehong bagay, panloob na kapayapaan.